Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay mahina ang iyong enerhiya para magalit, kaya umiwas ka muna sa mga hihingi ng tulong, dahil kung pagbibigyan mo ay pwede kang makuhanan ng swerte sa mga plano mong gagawin, at ngayong araw din ay may aura ka ng katalinuhan, kung deal na maliit ang pagkita ng pera, kaya pwede kang gumawa ng deal kung iyong gugustuhin. Sa pamilya sa mga miyembro ay maganda ang kanilang buenas na enerhiya, kaya kung may kausap sila ay bigyan mo lang ng advice, na maging mas wise sa gagawin desisyon, at bilinan na tumawag sa iyo, bago gagawa ng desisyon. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ang pahiwatig maging mapagpasensya ka, at kung magiging malambing ka sa minamahal, ang grasya ng swerte sa pag-unlad ay lalong lalago ang inyong pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 16, number 23 at number 15. Taurus, ngayong araw ay may senyales na pwede kang maawa pa rin kagad sa ibang tao, kaya dapat ka munang umiwas sa pakikipag-usap sa mga kakilala, nang malihis ka naman sa gastos ng ikaw din ang makukunan lang ng pera, at kung naggagawa ng plano sa pagnenegosyo, ay pwede kayo mag-usap ng pamilya ngayong araw dahil pagkakataon na magkaroon kayo ng bagong idea na mapag-uusapan, at kung kaya ay makapunta sa bahay ng Diyos, na mas mainam dahil makakaganda sa inyong mga kalusugan sa tahanan, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera, kung nakatulong ka sa mga magulang o mga kapatid, ay unahin mo ngayong araw ang pamilya ng tuloy-tuloy ang masayang swerte sa pagkita ng pera sa inyong tahanan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 22, number 17 at number 35. Gemini, huwag ka munang gumawa ng transaction ngayong araw kahit malayo at malapit, dahil walang pahiwatig na magiging maayos ang magagawa. Unahin mo na lang ang kailangan ng pamilya, at nang mas mabuo pa ang good vibes ng enerhiyang swerte sa tahanan, at kung ikaw naman ay biglaang bibisitahin ng magulang, ay swerte ng mga katalinuhan sa pagkakaperahan, ang kayang maibibigay ng mga gumagabay sa iyo ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagpagdedesisyon dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera kahit pa lumapit ang kaibigan, ay dapat na iyong tanggihan para hindi ka makakakuha ng ikakamalas sa mga gustong gagawin pagtungkol sa pera. Sa pagmamahalan sa bahay kung kumpleto kayo ng pamilya, ay ipaggayak mo ng pagkain, na kahit simple ay masaya ang mga magagawa, para mas dumami ang good vibes ng swerte sa tahanan ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 33, number 16 at number 25. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw ay maganda ang iyong enerhiya, kaya mas mainam na may mahaba kang oras sa pamilya, basta iwasan mo lang na magalit, ay kalusugan mo ang pwedeng mapahina, at kung may dapat ka pang kausapin, ay gawin mo sa gabi, kung makakaya dahil may aura ka ng swerte sa ganoong oras ang pinapahiwatig. Sa iyong pera kung may naiipon, at may lalapit sa iyo ng investment na maganda ang kitaan, kahit pakapatid o kamag-anak, ay huwag mo nang patulan, para makaiwas ka sa pag-iyak ang pinapahiwatig.
May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 10 at number 26 at number 5. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay okay ang aura mo sa pamilya kung may mga pag-uusap kayo na saan pwedeng kumita o mga plano para sa inyong kabuhayan. At maganda din ang swerte sa pakikipag-usap sa ibang tao kung may deal ka pa, ay pwede mong gawin basta maging sigurista ka at makukuha mo ang maayos na deal. At ngayong ay pumunta ka sa bahay ng Diyos, na kasama ang mahal ng patuloy na laging madaming grasya ng positive energy, para sa ikakasaya ng pamumuhay. Sa pera ngayong araw kung may ekstra kang pera, ay bigyan mo ang anak na may asawa, nang mabigyan mo siya ng swerte sa buong linggo, na gusto niyang gagawin. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay mag-ingat ang pahiwatig, ingatan ang mga nasabing importanteng pinapagawa sa iyo, nang makaiwas ka na mapag-alitan ang pahiwatig. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 14, number 11 at number 23. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka sa pakikipag-usap, dahil may ugali kang walang kibo ngayong araw pero pag napuno ay biglang lalabas ang galit, at ngayong araw ay okay naman ang aura ng swerte. Basta magtiyaga kung may plano na gustong kumita ng pera ay ituloy mong puntahan para na rin sa pag-unlad sa pakikipag-usap, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay maganda masaya ang pahiwatig, kung magkakaroon ng salo-salo ng kainan sa tahanan, ay grasya ng pag-unlad at magagandang kalusugan ang madadala ng gumagabay ang pahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 15, number 42 at number 30.